Oo. <laughs> Yun, pare, isa sa mga pinaka-memorable.
Gusto kong mapanood.
Pero ang dami kasi, ang dami namin pinuntahan ni Direk. Alam mo yung nagroro pa kami, tapos nakasakay lang kami sa kotse dun sa loob ng Roro. Nasa Roro ka, nasa kotse ka pa. Di ba?
Saya, oo.
<laughs> Ang galing lang, ang dami naming adventures talaga. Uh, on cam tsaka off cam eh. Di ba? Ang dami namin pinuntahan sa Cebu and sobrang saya nung pelikulang tong gawin. Ang daming realizations, ang daming adventures, and grabe yung bond na nabuo lalo, lalo na. So, yun sir.
Ang babait ng mga taga Cebu. Sobra, no? Mga tao from Cebu. Sobrang nice. Kat!
Yun din eh, yung cliff diving din yung pinaka-memorable sa akin. Ako naman, hindi ako takot sa heights. Takot ako sa tubig. <laughs> Tapos nag-diving din kami. Eh, puro tubig lahat.
Oo, nag-diving pa pala kami din.
Feeling ko may shark na lalabas anytime pag may blue na ako nakikita. Pero yung sa cliff dive, kasi hindi ako marunong.
Gawin. Masaya yung ano.
Pero masaya. Parang ngayon gusto namin tuloy yung diving. Because of this movie, na-appreciate namin kung gaano kaganda yung sa mga corals natin at ang dami pwede dito sa Philippines.
Mm, wow.
And yung sa cliff dive naman, um, yung next mission ko paggawa kay D J, skydiving naman kami. <laughs> Yun naman.
Wow.
So, ang daming natupad sa bucket list sa movie na to and hopefully, yun, ma-, mag-, matuloy namin yung iba. Skydiving!
Nako.
<laughs>
Orion?
Um, last Ano na, uh, as a married couple sa, sa movie.
Sige, go.
Just like parang Juday and Brian.
Mga John Lloyd, Bea, ganyan, ang mga roles.
Yeah, mga level up, level up pa.
Oo.
Ah, uh, oh, ah,
Yung may mga babies or children, mga ganun.
pwede naman, ma'am. Wala namang, okay naman, masaya pong actually gawin yung gano'n. Pero, syempre, uh, sa ngayon hindi pa ho muna. Dahil parang uh, sa tingin ko ho, eh, masyado pang maaga para gumawa ho pa ng yung gano'n na, na nakasal na talaga kami.
Mm-hmm.
I mean, nangyayari naman po talaga yan sa totoong buhay, di ba ho? Pero, I think para sa mga audience din po namin, masyado pang maaga. Para makita nilang may anak na kami, tapos we live in na kami. So, wag, eh, eh, sa ngayon hindi po muna, pero soon walang problema, masaya hong gawin yan.
Baka plano naman yan, Mars, na ano.
But do you think the, the your fans will eventually bombard you with ganong request?
Yes naman po, dahil ang maganda naman po sa mga supporters namin ni Kathryn, kasabay namin silang tumatanda eh.
True.
Kasabay naman nagmamature. So maghahanap at maghahanap din po sila nun.
Yeah.
And dadating yung time na gusto na nila yung ganon. And maibibigay po natin yan.
Mm-hmm.
Good, good thing hindi pa nila hinahanap kay Kat and Daniel yung ganong project.
Ay, happy-happy muna.
In fairness sa, sa mga sa K N, sa KathNiel. Go, Mars.
Ah, next time mag-horror movie uli kayo.
Yo, gusto ko yun.
<laughs> Katria, di ba? Mm-hmm. Okay, thank you.
Ayun, sino ba yung nagtanong? Ma'am, gusto kong gumawa ng horror movie.
Ah, si Mars. Okay. Any more sa questions sa table na yan? Ayan, si Julian Mauricio. Hi, Julian. Christine. Ayan, Gabriel. Again, thank you, K F C. Thank you, Juicy Cologne.
Wise man say.
Here, please.
Aray, ang daming camera.
Dito po sa gitna.
Gitna.
Gitna. Mag-a-announce po kami ng international screenings ng Can't Help Falling in Love.